Bihot, saan ang punta mo?
Punta kami sa pasyalan, pero di ko alam kung saan.
On na yan?
<laughs> Walang alam. Walang alam itong... Ay, ang ano na ng Las Arenas, no? Ang dugyot.
Oo, pareho din doon, oh.
Oo.
Labyanan doon.
Pobre na ang ano, ang munisipyo. Wala na silang trim.
Wala na nga, pati doon nga eh, wala na linis. Yung sa amin.
Hindi na maganda tingnan.
Wala na. Wala siya, matagal na. Tapos mahaba.
Di ba doon sa Sugasarte?
Oo.
May mga ano doon daanan?
Hindi to ganito. I never experienced this kind of grass is very tall in the history of my existence.
Siguro yung nag-ano na yung summer.
Kaya laging may wilga kasi hindi dapat ganito ang grass. Dapat trim lagi.
Yeah. Mm.
Ano.
Dati hindi man.
Mahaba na eh. Pati daanan pababa doon sa ano. Mahaba.
Guys, 7 o'clock here in the morning and we are here in Las Arenas waiting for our bus. Ang organizer na late.
Oh, buti nga wala pang bus.
<laughs> Ang nag-organize ay late. May isang bulaklak doon na naiiba. Oh, ayan. Isang parang tulip.
Oh, yung isa. Yung isa.
No?
Maganda oh.
Oo nga. Ayan eh, i-focus natin. Ayan oh. And here, ito yung mga <laughs> kanya-kanya tumpok. <laughs> Kanya-kanya tumpok.
Mahirap din kasi maluto.
Hello. Hola. Hola. <laughs> Ang gaganda ng mga ano.
Good morning. Mga ano, lumpia na
Uy, kawawa naman ang gwapo na aga, ano, umaga. Na umagahan.
Ah, pala kay lalom. Teka ba?
Daming baon, bilhin.
Dasa. Na, bahala na lang kamo yaka doon ko sa ano, sa gilid.
Mag-raid tayo dito ng baon.
Wala na, wala. Pasok na pa.
Ah, sa'yo na yan.
Ah!
Wow! Kiswerte! Kiswerte! Oh, baon raid. Nangangamoy paksiw.
Oh, baon red ah.
Wala akong paksiw eh.
Hama ng ano?
<laughs> May paksiw ba dyan?
Lumpia. Wala.
Wala.
Ayan yan eh.
Wala!
Ala, Ate Anita, kital.
Muy bien.
Kailan ka, ano?
¿Cuánto tiempo eh?
Kaya nga, ano? Oh, ayan.
Ah.
Teka muna. Andiyan na harap sa.
Ha? 7. Wait.
Nandito na yun.
Okay, ¿por qué mucha gente no hay, no dormida?
Asa is Chona? Oy, ay, oh, si, pero no, saka na. Pagka mapuno na. Si Kuya Jota hindi makasama.
Ay, wala, tulog.
Sinong maiwan sa kanya?
Nakagising na yan.
Ah, pero sino mag-asikaso sa breakfast niya?
Siya na, naka-prepare na naman lahat pati medicine niya.
Ah.
Nandun na yung tasa, lalagyan lang niya ng gatas.
Yeah. Ang pangit na ng Getson, ang munisipyo, no? Hindi na.
Aanhin yan, pagsasabay-sabayin yan hanggang doon kasi hindi talaga naglilinis.
Hindi naglilinis. Hindi naglilinis.
Oo.
Saan ang anak mo?
Doon.
Hindi kasama? Ay, ikaw lang?
May laro yun, mamaya nababangon na rin yun. May Castro din yun mamaya.
Ah.
Maglalaro football.
Hola! Buenos dias! Andito na yung organizer. O, ayan na, oh, naglalakad. So, yeah, good morning po. Good morning. Kanino tong kotsesito? Ah, nandito pala, kay ano pala, kay Hola. Hola, qué madrugado. ¿Qué tal estás? Say hi. Hi to my vlog. Ay, nahiya.
Hi!
Uh-oh.
Say hi to my vlog.
Say hi, si baby!
Ay, nako, ang pretty naman. <laughs> Suplada. Oo, mahiyain.
Mahiyain po. Yan.
<laughs>
Yeah.
Kailan po ako magpasita sa inyo?
Bakit ako?
Yes po.
Bakit? Anong nangyari sa akin?
Kasi gusto kong sanang ano, maging part ka sa aking show. Which is, no, ikaw muna.
Si ate na lang kasi mas maano.
<laughs> According to seniority dito sa work. <laughs>
Senior citizen.
Na yung seniority sa work, yung, kasi ikaw ang naghubilaw ng maaga-aga. Ikaw po muna. Tapos siya, tapos si Ate Dominga.
Hindi pa hubila si Domi.
Hindi pa. Sabi niya, unahan mo muna ang ate ko, si Ate Dolores muna. <laughs> Isita kita doon sa, ano, sa Gusto Bar. Kailan ka po pwede? Anong mga date ka pwede doon? Ay, fin de semana kasi day off ko. Baka naman, pwede mong tanghali, lunchtime, sige.
Tanghali.
Pero linggo, pwede ka po, linggo. Hindi itong linggo ha, hindi. So ito yung bus natin.
Matanda yung driver.
<laughs> Nasaan yung bote, Joy?
Ano, papalitan natin sa asawa ni Juan, si Jose.
Joy, ang bote ando kay Isel?
Muntik pa itapon ni Ran. Ay, ni Mateo.
Ay.
Kaando ni Candy.
Ah.
Ah, doon na ako sa autobus.
Sige. Bihot! Ah, esa. Esa es. Esa es señor. Lo dije, hermano? Hermano.
Kanino to?
Mati.
Ano to? Ayan? Oo.
<laughs>
May CR man yan.
Ha?
May CR.
Wala ah.
Ah, nagawa ka nunoy? Ay, hindi ko ilalagay sa ilalim.
Ito po yung mga inabandona. <laughs> Hola.
Number?
Ito po yung mga inabandona ng kanilang mga amo. <laughs> Joke lang. <laughs>
Ako muna ko
Ito po yung mga pinalayas, mga refugees. <laughs> Hola.
Hi, fans!
Hi!
Shout out naman dyan!
Shout out. Ito po yung mga inabandona ng mga amo.
Oy, bayad na eh!
Walang mapuntahan. <laughs>
Wala na ako masasama.
Hola po, Tita Nida. <laughs> Hola.
Hola.
Guwapa. Hindi umaano, tumatanda.
Huwag masyadong ilapit sa mukha kasi ang forehead.
Matanda na. <laughs> Yes.
<laughs> Forehead. Be, gusto mo na. Nakadami na ka? Wala pa nga eh. Anong number? Check ko na ako, uy. Additional. Tatabi na lang ako sa driver.
Ayan, ganito kaganda ang bus.
Dadalhin ko na ito, Mama Joy.
Say hi ulit. Hi.
Hi.
<laughs>
Ah, wala naman yan. Sino na lang maunang happy birthday, be.
Awak na sa glowing.
Anong number ko?
Kulang to ng 20 ha.
Ay.
Mamaya.
Anywhere.
Ano naman ay number? Ha?
Ay, ito yung ano. Yung sa bus.
Sana maiwan tayo.
Ay, wala. Huwag ka na mag-
Hola, Pres. Good morning, Pres.
Hi, good morning.
<laughs>
Hola.
Ako ibigay ang ano.
Mm.
Ano ba number?
May number ba yan? Si Ate Malo ang
Sana magsabi.
Ay. <laughs> Thank you, Joy.
Sino kasama ko, tango? Ay,
Ako ba?
Hola, Martin. <laughs> A mí también. Buenos días.
Dito ka, wala naman si Ate Rosario.
Hot.
Sa likod tayo sa atin yan lahat.
Wala nga, Behot CR. So, do you want here? Para makatulog?
Sinabot,
Ah, dito, dito.
Dito, dito, dito.
Ano, para makatulog ba?
Dito, dito, maganda plastic.
Pag wala wala naman na.
Dalawa. Tayo lang.
Uy, umayos ka, Dudong.
Ano para masaya ang ano dyan?
<laughs>
Lumipat na naman.
Gaya na pag
Ay, hindi pala ito puno.
Ayan. Ano yung latundan? Kita ka ng latundan.
Binili ni Papi. Sabi ni Oo.
Ha? Parang latundan, ano?
Sabi ni Darwin, ipaunin mo na lang.
Ano latundan?
Baka daw mabulok sayang.
Hindi rin naman kasi kainin.
Uy, wag mo itapon yung plastic kasi mamaya pagpabalik.
Balik.
Isa lang ba?
So, itatapon mo lang yung laman.
Ah, kasi itong autobus na to, mayroong ano dyan ang silla de ruedas.
Ilang oras biyahe?
Pintuan to eh. Hindi pwede tayo dos. Ay, una. Okay,
Pero nasa sa likuran na banda, no?
Yung iba kasi
Nasa gitna. Nasa gitna, kaya nagkamali po ako ng ano, ng
Yung apat na taga Bilbao, pwede sila maupo. Taga Bilbao, pwede maupo dito. Ang apat yun ako sa likod. Kami may dalawa.
Oo nga eh.
Meron din ako niyan.
Tapos ang mangyari, may hindi ako masunod.
Pareho pala tayo. 7:30 na tayo.
Wow.
Lumayo nga ako.
Narinig mo?
Hindi, mahina. Ikaw lang ang Filipina na nag-join?
Oo.
Wow naman. Bakit brown out?
Andito pa tayo sa San Sebastian.
Ang layo ng ano nila, ruta.
Piranjo pa siguro tayo, te.
Wow, qué bonito.
Nandito pa siguro tayo sa Astra
Ilang participant?
Ano kami, 24.
Oh.
Ah, sa'yo. Yata huwag mo nang tignan yung bill ko.
Ay, te, nandito na tayo sa Golden Heim, Ate Lourdes.
Pero may mga ensayo before this.
Hombre, sí, estamos ensayando una vez a la semana.
We are in Golden Heim. Very near to Hotel Carlton.
Ang ganda.
If you want to take coffee, Ate Lourdes,
Ganda kung mapanood ko. Can you pass me sa WhatsApp? I think I have.
you can.
Mas maganda kasi sa WhatsApp.
Saan tayo magkakape niya?
Me encanta esa música.
Oo nga, baka hindi nga kami nagkape.
Naiwanan.
Ang ganda nga. Gusto ko sana mapanood habang kumakanta.
Oo.
Eh, ano mo sa WhatsApp.
Ate Beth, binigay na pala ni ano sa iyo? Bayot?
Oo. Yun ang binigay ko sa'yo.
Ah, binigay.
I think magka-friend tayo sa ano.
No, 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 que sí.
Sa WhatsApp.
Sí, ya te lo mando yo.
Friend tayo sa WhatsApp, I know.
Parang wala.
Let me
A ver, mamaya mag-ano tayo, okay na.
Be.
¿Qué quieres ahora?
Dos, 40.
No, yung dalawa, yung kayo, yung akin.
Oo, para dapat.
Ah, kaya nga.
Pues eso, entonces me das 10.
Me das 10.
Vaya kung magpuntar ka.
Dito na yung kuan. Kala ko nag-isip ako ng dalawa.
Pues claro.
Ah, oo.
20, 40.
Si Claro, si Bayot at saka si Ray.
Dalawang kubaw.
Si Isi.
<laughs>
<laughs>
Kasasakay lang. <laughs>
May diskwento pa.
Ah, nandiyan na sila? Ay, asa naman tayo? Dapat madaanan tayo.
Ayan na, Hotel Carlton na yan. Gracias.
Dinada.
Okay, nandito lahat. Nandiyan na sila niyan.
Kinsa man na si Ate Joy?
Oo.
Ah, masipag din si Ate Joy makipag-uban.
Panoorin ko dito.